B! Nag-text yung ex ko, oh. Tignan mo. Oh, di ba?
Ano ba yun? Kung nag-text ex mo.
Eh, nag-text na siya. Hindi ka ba affected?
Affected. Mga affected dyan.
Ex ko yun, B. Hindi ka ba nagsiselos?
Ba't naman ako magseselos? Alam ko namang mahal na mahal mo ako, magseselos ba ako dyan?
Kung mahal na mahal mo ako, dapat nagsiselos ka.
May naanak na nga tayo, magseselos pa ako? Hindi ako magseselos dyan.
Ex ko yun, B. Ex ko yun. Dapat nagsiselos ka.
Ayos na.
Dapat ganun pag mahal mo, nagsiselos. What? Hindi mo na yata ako mahal ba? Parang may iba ka ng mahal, ah.
Ano sasabi mo? O sige na, nagsiselos na ako. Oo, sino ba yung ex mo dyan? Selos ako.
Grabe ka naman. Chat lang tapos selos ka na.
Gulo niyo kausap. Mga babae talaga.
Mami.
Saan planeta ba kayo galing?
Mami.